Yo! What's up, what's up sa mga kachupang at sa mga kamarites ko dyan? Welcome back to our vlog. It's me again, Beth Aglasi. OMG, na-miss ko <laughs> kayo. Parang ang tagal kong gumawa ng Q&A and pati yung mga sanla update ko and about sa mga jewelries. Parang ang tagal ko hindi gumawa kasi diretso kasi yung Baguio dito sa amin. So, ang mga uploads ko is all about <laughs> celebrities, yung mga minamarites ko. Pero may mga naisingit akong sanla update pa isa-isa. OMG, hindi pala pwedeng mawala itong Q&A na to kasi parang eto yung mga kachurpang ko, yung about sa mga jewelries, yung mga talaga nakasuporta, nakasubaybay sa akin since nung nag-start ako nag-vlog about sa mga alahas, about sa mga sanla update, is sila yung nandyan na nag-aabang. Ayan, di pala pwedeng mawala itong Q&A kasi eto yung time na parang kinakausap ko kayo, kinukumusta ko kayo kasi sina-shoutout ko kayo, ni-flex ko yung mga comment nyo and sinasagot ko na rin siya kasi yung iba dyan, lalo na yung mga bago is nag-iwan sila ng question and then sinasagot ko yan pero hindi nyo na nababalikan. So baka naman this time is nandyan ka nanonood. So, you know the drill! Q&A, kaya keep on watching. OMG, kakamiss, ang tagal. Yo! What's up, what's up mga kachurpang? Ayan, it's me again, Beth Aglasi. Charot, charot. And if you're new to this channel, at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi libre. Welcome back to our YouTube channel, OMG Kakamiss. So you know the drill ha, gagawa tayo ng 10 to 13 minutes. Ayan, na-shoutout ko kayo. Ito yung mga comment nyo na iniiwan nyo sa mga ina-upload ko na videos about sanla update and yung mga jewelry na sinishare ko. So let's start na para mai-shoutout ko kayong lahat. Okay, so ito yung mga nakuha ko lang ah. So, start na natin. First is galing kay Aaron Cruz. Shout out to you, sir. Thanks for watching. Tanong niya ito sa sanla update ko. Flex ko na rin dito ha. Kay Cebuana ito. Tumatanggap ba ng credit card ang Cebuana or cash lang talaga? Ang pagkakaalam ko, cash lang talaga. Ayun. So, hindi ko pa na-try ang credit card. Ayan. Para saan yung credit card? Pag i-redeem mo ba yung sinanla mo na alahas? Yun. So, ang alam ko is cash lang. Okay? So, try nyo na lang po pumunta sa Cebuana Pawn Shop kung saan, kung ano yung transaction nyo doon. And libre lang po magtanong, okay? Next is galing kay Cheryl. Cheryl. Basta shoutout ko rito kasi kakaiba yung ano eh, parang email address itong binibigay ni YouTube na dito. Ay, flex ko na lang dito ha. So, shoutout to you, Cheryl Lano. Ayan. Pag magsanla ba, binabawasan ba yung item? I mean, parang umiiksi na yung kwintas. OMG! In my case, sa lahat ng mga na-flex ko na mga pawn shop is so far, wala pa pong nababawasan sa mga items.
Ko. Ayan. Pag nagsanla po kayo is ano, sa mga at least kilala ng mga pawn shop kasi in my case lang, opinion ko lang yan kasi maraming mga maliliit na pawn shop, di po ba? So baka doon yung na-experience yung ganun na may ganyan na may nababawasan. Sa mga nasabi ko na kanina is wala pong ganyan kasi natitimbang naman siya eh. And pwede mong pag tinubos mo na yung alahas mo, pwede mo namang patimbang ulit para ma-check kung same pa rin yung timbang ng alahas mo na yan, okay? Ayan, so hindi na siya kasi nagbanggit ng ano, ng pangalan ng pawn shop kung may na-experience siyang ganun, okay? Next is galing kay Yani Charmolin. O, di ba email address yung binibigay ni ano, hindi na pangalan eh. Shout out to you, Ma'am Yani or Sir Yani. Gold is good investment talaga. Yes, in my case, ayan. But if you have a lot of money, ang number one na magandang investment is a lupa. Yes, lupa, real estate, yung ganon, bahay, lupa, ganon. Kung marami ka naman pong pera. Second lang po yung mga jewelry. Ayan, kasi pag bibili ka kasi ng lot, kailangan may milyones ka. Unlike sa mga jewelry na may pwede kang maka-invest, pwede kang bumili pa 1 gram, 1 gram, ganun. Hindi po ba? Tuloy natin. Investment talaga as an OFW in Dubai. Yes, very good po yan. Medyo nadami na rin nabili ko. Di ko naman sinusuot. In case of emergency, madali lang siya isangla. Yes, same tayo. Sa mga jewelry kasi, andali lang siya i-dispose. Ayan, punta ka lang sa pawn shop and pera na agad. Hindi mo na kailangang mangutang, di ba? Sa mga properties kasi, like sa lot, lupa, ganon, is ang tagal ma-dispose. What if very in need ka ng money? Yun lang yung parang difference para sa akin, ah. Ayan. <laughs> Basta <laughs> if you have a lot of money naman is, kung kaya mo namang bumili ng lupa, at least mag-invest ka na rin doon. Ayun, second lang yung mga jewelries. Ayun, so yun lang yung mga differences na napansin ko, okay? Ang hirap magbenta ng <laughs> lupa. Matagal, ayan. Matagal bago maging pera. Pero pag nag-invest ka kasi doon is, tiba-tiba ka naman. Mga ilang taon lang, 3, 5, ganyan is parang nagdoble na yung ano mo doon, yung pinambili mo ng lupa na yun. Yun yung kagandahan sa lupa. Ang taas mag-appreciate nung value niyan. Tama? Yes, okay. <laughs> So, yun. <laughs> Next is galing kay Casey Flores. Ayan, shout out to you. Ano po ibig sabihin ng AU 750 and then may TG siyang abbreviation? 750 is stand for 18 carats. Okay? AU is gold, 18 carats. And then yung TG is abbreviation yan either ng manufacturing, gumawa ng gold na yan. Okay? 18 carats po yung alahas niyo na yan.
Okay. Next is galing kay Sir Eli Duterte. Shout out to you, sir. Sabi niya, real estate and gold are the best investment. O, tama, tama. Kasasabi ko lang kanina, di po ba? Ayun. <laughs> Yun yung top 2. Ayan, real estate and gold are the best investment. Thanks for sharing. And okay, sa Palawan Pawn Shop naman ito na nai-update ko. So 1, 2, 3, 4 sila. So flex ko na lang din dito sila, lahat-lahat, sabay-sabay. Ayan, first is galing kay Sir JV Ortega. Matagal na ito. Ayan, thank you. At lagi kang nakasubaybay pag may mga ina-upload ako na sanla update at sa mga <laughs> kung ano pa. <laughs> Ayan, kahit matagal na nawala tayo. Sabi niya, thank you madam sa walang sawang pag-update sa appraisal rates. Di ko na need magpakaskas oy, ng jewelry ko para malaman lang value nila. Yes po, thank you, thank you din po. Yun talaga yung disadvantage din ng pagbibigay ng mga sanla update sa inyo, mga katsupang ko. Kasi nga, kailangan talaga nila i-test. Kahit pa nagpa-appraise na ako last week, last month, pag pupunta ako ulit doon, i-check pa rin nila kahit same, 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 same na jewelry ko yung finiflex ko sa inyo. Chine-check pa rin po yan. Ayun, kinakaskas yan sa Blackstone para papatakan nila ng nitric acid para ma-check kung fake yung alahas mo or real, and para mauri nila kung anong karats ng alahas mo. Yes, thank you. And next is galing kay Rosana. Rosana, basta, <laughs> dito yung pangalan nyo. Villarica naman po for 14 carats. Oh, parang may na-share na ako last time na sanla update ko kay Villarica. Ayan. So, pa-check na lang po sa aking playlist. Ayan. Sa dito. Sa aking channel, okay? And try ko next time. Sabi ko nga sa last vlog ko about sa Villarica na hinay-hinay lang or at least monthly kasi nga iba kasi yung the way how they test our jewelries. Pag nagpapa-appraise tayo sa kanila, ito yung may nag-iwan sila ng tuldok or butas, di po ba? Ayun. So, kawawa naman yung alahas ko. Tadtad na ng mga tuldok ng ballpen. <laughs> Charot. So, next is galing kay Sir Mark J. Shout out to you, Sir Mark J. Sabi niya, hindi po kasi masyadong na-train ang mga staff ng Palawan Pawn Shop pagdating sa pag-uuri ng mga gold jewelry. Yun yung opinion niya. Yes, kasi iba-iba po talaga kasi yung mga staff. Either may mga baguhan, absent yung talagang appraiser, may trabaho na tag-appraise ng mga jewelry, and then ang mag-appraise is yung nandito lang na hindi niya gamay, yung mga ganun. Basta napansin ko rin, kaya depende-depende talaga sa mga staff din talaga. May mga, so yun, <laughs> opinion niya yun. And baka na-experience niya kasi, and me also na-experience ko na. Okay, so next is galing kay Elsa Kawili.
Okay na yan, 3K per gram sa 18 carats. Oh, yes po, kasi ito pala yung sanla update natin kay Palawan na yung 18 carats nila is 3,000 pesos ang lumalabas na per gram nila. Yes, okay na po yun, mataas-taas, di po ba? Sobrang taas. Compare <laughs> last year, di ba? <laughs> Sobrang baba ngayon is nakikipaghabulan na sila sa ibang pawn shop, ang taas-taas na. Ayun. So, next is galing kay Akihiro Tropa. Ayan, matagal na rin ito. Hello, shoutout po sa inyo. Ay, nabola pa. Ang blooming mo ngayon, Miss Beth Charot. Sana sa susunod, pwede pa praise ka ng K18 Japan Gold kahit pa lightweight lang. Thank you po. Okay, try ko next time. Talagang gusto niya talaga yung specify talaga na Japan Gold. Ayan, Japan Gold. Pero maraming beses ko na rin sinabi na in my case, sa mga pawn shop, Japan Gold, Saudi Gold, Taiwan Gold, Hong Kong Gold, at saka kung ano-ano pang gold yan, basta 18 carats is iisa yung binibigay nilang appraisal ng 18 carats ko na yan. Maraming beses ko na rin to sinabi, pero gusto niya, may mga gusto talaga na yung specific talaga na Japan Gold lang, Italy Gold, Saudi Gold, ganun. Try ko next time nga kung may mga differences, okay? Next is galing kay Melba Kiyuka. Flex ko na lang dito. Shout out to you, ma'am. Japan Gold naman kung pwede po. Thank you. Ay! <laughs> So magkakasama pala sila dito na nag-a-ask ng Japan Gold. Next is galing kay user. Ayan. So, hi ma'am. So, nagpapansin lang siya. <laughs> Hello! Shout out to you. Kumusta po kayo? Thank you for watching. And sana nakasubscribe ka rin para lagi kang updated dito sa aking sinishare. Minamarites. Charot! <laughs> May time pa ba? Okay. So, next is, ay, siya din ito. Siya pala rin ito. Galing kay yung user kanina nag-hi ma'am. Hi po, pwede ba magsangla? Pwede ba isangla ang iPhone 13? Comment niya ito sa vlog ko na Sanla update kay Villarica. Try niyo po dalhin kay Villarica since Villarica yung pinagkomentan mo. Try mo po dalhin kung magkaano ang appraisal nila dyan. And yes, Villarica is yes naman. Nakita ko doon na tumatanggap naman sila ng mga gadgets. Try nyo lang po. And sa aking location kasi, may mga pawn shop sa mga jewelries. And then may mga pawn shop talaga para naman sa mga gadgets. Ayan. So wala bang pawn shop ng mga gadgets sa inyo? Kasi baka mas malaki ang kuha nila pag sa pawn shopan talaga ng mga gadgets compare sa mga pawn shop ng mga pawn shopan ng mga alahas. Ayan. Hindi ko lang na, ano, wala kasi hindi ko na-try. Kaya wala akong masabi. Ayun, na-share ko lang yun. So, may time pa ba tayo? Para yung next na hindi ko na i-shoutout ngayon is abangan nyo na lang yung next na Q&A, okay? Sabi ni Art Artsy Prints. Ayan, so flex ko dito. Shoutout po sa inyo. Sabi niya, kayo dahilan kaya tumangkilik. OMG talaga. <laughs> Ako dahilan, charot. <laughs> Kayo dahilan kaya tumangkilik ako sa Villarica. Ang laki kasi ng appraise nila kesa sa iba. Tapos, mas maliit interest na iraraos naman so far, natutubos naman. Eh! Good luck naman. Ang galing-galing naman. Yes, talaga. Pag kaya naman po, tubusin, tubusin, tubusin natin yung mga sinasanla natin kasi tumataas yung halaga niyan. Pag pinarimata natin and then bibili tayo ulit ng brand new, mataas na, di ba? So, yun. <laughs> And yes, mataas si Villarica. Ayun. So, may time pa ba? Next na lang po. So, that's it for today's vlog na Q&A natin. And you know the drill if you're new to this channel. And feel free to comment down below kung may mga suggestion ka, may mga ituturo ka about sa mga jewelry. Ayan. Iwan mo lang sa baba para i-shoutout natin yan sa next na Q&A natin. So, that's it. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Ingat po kayo.